Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, sa mga katutubo o indigenous peoples, IPs, ay kapwa natin silang Pilipino. Pero hindi ba't parang invisible sila sa ating bayan? Ang IPs ay kapatid natin sa kasaysayan, kultura, at pagkakakilanlan. Ang ating mga tradisyon, paniniwala, paraan ng pamumuhay ay ating matitrace sa mga IPs natin. Ang ating common heritage ay nagpapakita ng yaman at lawak ng ating kapatiran bilang isang lahi. Pero bakit tila hindi natin binibigyang pugay ang kanilang ambag sa lipunan? Bakit po marami sa kanila ang naghihirap at naaapi? Kaya kapanalig, tinatayang may mga 110 na grupo ng indigenous peoples sa buong Pilipinas na binubuo ng mga 14 hanggang 17 milyong Pilipino. Aba, madami din yan. More than 10% ng ating bansa. Malaking porsyento nito ay nasa Mindanao, 61%. At mga 33% naman ay nasa Northern Luzon. Ang mga IPs natin, kapanalig, ay hirap. Kasama sila sa mga extreme poor sa buong mundo. Kabilang dito ang mga Igorot sa Cordillera, mga Lumad sa Mindanao, mga Aeta sa Luzon, at iba pa. Ang tagapag-ingat ng ating kasaysayan at kultura, ang mga IPs, ay bugbog sa karukhaan. Sa totoo lang, kapanalig. Anong gagawin natin? Ang kakulangan sa reliable na datos ukol sa ating mga IPs ay nagpapalala pa ng kanilang kalagayan, ng kanilang kondisyon. Marami nga sa kanila ay hindi nabibilang o nalilista sa mga barangay kaya't hindi sila naaabot ng mga batayang serbisyo tulad nga ng kalusugan at ng edukasyon. Marami pa nga sa kanila pinapalayas sa kanilang mga kinagisnang tahanan. Wala silang legal na proteksyon. Wala silang matatakbuhan. Anong tugon natin dyan, kapanalig, bilang isang Kristiyanong bansa?
Dahil salat sa edukasyon, ni hindi nila alam ang kanilang mga karapatan at hindi sila makakuha ng trabaho na mag-aangat sa kanila sa karukaan. Pero kahit ganito, nagsisilbi pa ring inspirasyon ng marami sa kanila ang kanilang mga katutubong kaalaman, kasanayan sa paggagamot, sa agrikultura at sining ay nagpapayaman pa lalo ng ating modernong agham at ng ating teknolohiya. Ang kanilang mga tradisyonal na mga pamamaraan sa agrikultura ay tunay na nagsisilbing inspirasyon para sa mga makabagong paraan ng tinatawag na sustainable farming. Kaya kapanalig, dinggin sana natin ang panawagan ng mga indigenous peoples sa buong Pilipinas. Patuloy silang umaharap sa iba't ibang hamon tulad ng pagkawala ng kanilang lupain dahil nga sa malawakang pagmimina. Isa na yan, pagtutroso, at iba pang malakihang proyekto na nagdudulot ng matinding epekto sa kanilang kabuhayan, pamumuhay, hanapbuhay at kultura. Ang diskriminasyon at marginalisasyon ay isa ring malaking suliranin para sa mga indigenous peoples. Dahil nga dito, maraming katutubo ang walang sapat na akses sa edukasyon, kalusugan at iba pang batayang serbisyo na siyang nagtutulak sa kanila mapanatiling nasa laylayan ng lipunan ang kanilang kalagayan. Meron pa nga ang iba dyan, kapanalig, na hindi pa nga rehistrado sa gobyerno. Kaya paalaala ng Catholic Social Teaching Gaudium et Spes, anumang uri ng panlipunan o kultural na diskriminasyon sa kasarian, lahi, kulay, kalagayang panlipunan, wika o relihiyon ay dapat puksain. Hindi ito naaayon sa disenyo ng Diyos na buhay. Susog pa ng Octogesima Adviens, within a country which belongs to each one, all should be equal before the law. Find equal admittance to economic, cultural, civic, and social life, and benefit from a fair sharing of the nation's riches. Ang ibig sabihin, ang Diyos ng lahat ay para sa lahat, lalo-lalo na sa mga napag-iwanan ng lipunan. Mateo 25, ano man ang gawin sa pinakamaliliit, ginawa natin sa Diyos. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.